Isang aksidente po ang nandito sa C6. Nadaanan namin. Ito guys, nasagi ng van. Ito, nagtawag na kami, sir, ng ambulance. Yan, marirescue na rin siya sa wakas. Ang lalim, guys, ng ano niya, tama niya, guys. Ang lalim ng mga tama niya sa tuhod.
Yung susi mo, andiyan na.
Ano yun? Self accident?
Yung mama, guys, ang laki ng sugat niya, guys.
Tanggalin mo na, kuya, yung benda mo, kuya.
Yan ang kaganapan dito, guys, sa C6. Delikado po talaga dito sa C6, sir. Ay, guys. Delikado talaga dumaan dito sa C6. Darurot ang mga sasakyan. Kaya, yan, nasagi ng mama. Nadaanan lang po kasi namin, kaya tumawag na kami ng ambulance. Yan, sir, ang mga rescuer ng Wawa. Wawa Taguig. Kalagitnaan ng kalsada, Wawa. Ayan, guys, mabibilis naman, guys, yung tinawag namin mga rescuer.
Ito lang, wala kasama.
Sakit niya. Lalim. Papasok sana siya sa trabaho, guys. Galing siya ng Antipolo. Ay, papunta palang Antipolo pareho. Pasok ng trabaho, nasagi. Buti lang, guys, mga galos lang ang tinama niya, wala naman siyang bali. Kaya salamat pa rin sa Diyos at ganun lang nangyari sa amin. Hindi namin kinaya, nadaanan lang namin, guys, sa C6. Paalala lang po sa mga nagmumotor, ingat-ingat lang po kayo sa daan. Sobrang dulas po kasi ng daan dito. Kaya, yan.
Lakas ng kalabog niya. Akala ko nga, matatapos. Kaya sa likod ko siya.
Kala nga namin, sir, umislide lang kasi hindi kayo namin nakita agad eh.
Ha?
Kala namin na slide lang siya kasi siya lang eh. Eh, ano, kaya sinundan namin kayo, sabi kasi na, ano, nasagi daw.
Hindi po. May maglu-U-turn dito. Bumagal ako. Kasi
So, ang mababait na mga rescuer ng kalagitnaan ng Wawa at kalsada.
Gigilid pala, gigilid.
Sige,
Sir, ano na po ba itong lugar, sir? Ano, kalsada o Wawa?
Sakop.
Ah, C6 lang. Hindi naka, Barangay Wawa na nakasakop. Barangay Wawa na po ang sakop niya. Napindan pa sana ako tumatawag ng ano kasi doon ako may number eh. Doon kasi kami dati. Nalipat lang po kami dito sa ano, Wawa. Ay, nadaanan namin.
Wala kang pamaypay dyan, eh. Pamaypay? Pamaypay na atin yun.
Lalim.
Cover natin, ha? Hello.
Sa wakas, madadala na din siya sa ospital. Kawawa talagang kanina pa yan, guys. Grabe ng kirot niya. Medyo natagalan kasi kami, guys, kumuha ng ambulance kasi nga wala, hindi ko makontak yung tinatawagan ko sa Napindan. Kaya dito na lang kami kumuha ng rescuer sa Barangay Wawa. Sakop na po ito ng Barangay Wawa, C6.
Papadala po
Guys, pero mabait naman, guys, yung nakabangga sa kanya. Hindi naman siya tinakbuhan. Sinundan namin, guys, nung sinabing may nakasagi. Sinundan namin yung van na yan. Pero mabait naman siya, sir. Guys, mabait naman siya. Hindi naman niya tinakbuhan yung naaksidente niya. Kaya salamat pa rin sa Diyos. At okay pa din naman yung mama ng aksidente.
Paano kaya, ano, di na, ano, magpapatid na lang siguro sa Antipolo?
Ay, hindi na dadalhin ng ano. Okay na yan.
Ano lang yan,
Hindi na, sir, dadalhin ng ospital yan. Okay na.
Samahan ko na sa Taytay. Kasi rin naman siya.
Ah, sa Taytay na, Ah, taga Cogeo.
Para pareho kami palapit.
Opo, doon na lang po.
Paano yung motor niya?
Babalikan na lang. May mapapabalikan sa
Wait, PM mo naman daw.
Pwede naman po iwan sa inyo, sir, no? Kasi doon ko lang, sir, iniwan. Ay, hindi pwede. Ah, okay. Doon ko lang kasi, sir, pinagbilin sa, ano, mga nakatira dyan.
Ay, doon na.
Iuwi na lang pala, sir. Iuwi na lang siya ng Cogeo, taga Cogeo pala to papasok na.
Morning.
Ay, ito na. Morning, sir. Morning.
Ano nangyari, sir?
Ito na.
Hindi, kami dalawa.
Sa traffic management.
Ito yung mga traffic
Demo, demo.
Good morning.
Hindi ko dadalhin nila yung
Ay, nadaanan namin na aksidente kaya tumawag.
Minor Minor kasi may U-turn.
Apa, diretso siya.
O, diretso siya. Eh, wanda gumilid. Ito na mga nakamotor, dito diretso rin. Di rin napansin. Madilim pa. Eh, hindi napansin. Bumangga siya ngayon dito. Lumansad siya ngayon dyan sa gilid. Nadaanan mi.
Buti nga may malapit na ambulance dito eh. Yan na lang namin. Dapat napindan pa eh. Sayang. Ay, dadalhin na nila yung motor. Sila kukuha ng motor. Hindi na pala. Ayan guys, yung ambulance. Pero hindi na guys dadalhin sa ospital. Ginawa na lang nila ng pangunahing lunas. Kasi kawawa talaga, lalim ng tama sa binti, pero hindi naman, wala naman po siyang bali. Kaya hindi naman na siguro kailangan dalhin pa sa ospital. Gagawa lang sila ng police report, guys. Ayan. Chat mo muna si JJ, baka mali. Sabagay, ano lang naman yun, pero may kasama niya kasi. Enroll lang naman yun. Pero kailangan i-chat mo muna.
Okay naman na yan, sir, no? Kasi wala naman siyang bali, no? Papagaling na lang.
Wala namang bali, ano lang.
Wala naman Malalim nga, sir.
Medyo malalim lang yung sugat.
Yan lang naman, ano, sir? Kaya pwede na sigurong, ano na, kasi may pangunahing lunas naman siya. May police report. Gagawan niyo, sir, ng police report ba yan?
Opo, Traffic Bureau tayo namin, ma'am.
Ano, sir, kompleto naman ano niya?
Kailangan
Papel niya. Kompleto naman papel. Wala naman problema yung ano niya.
Wala na po.
Papadala? Papadala.
Hindi, Traffic Bureau na yan.
Yung motor kasi niya, sir, iniwan ko lang dyan, oh, sa malapit na bahay. Oo. Baka pwedeng doon na lang muna sa, ano, garahe.
Hindi, dadalhin sa hanapin sa Traffic Bureau yan, ma'am.
Ah, dadalhin yun doon. Sige, sir. Ayan, sir, oh. Alam naman nung ano, pinag-iwanan ko po dyan. Yung may pula na yan. Babalikan na lang siguro niya.
Ah, sakay kayo ng L3?
Hindi po. Nadaanan lang namin, sir. Nag-report lang kami. Kami lang ang nagtawag ng ano.
Amo, ma'am.
Kasi nasabi ni Kuya, nasagi eh. Kaya sinundan namin yung ano na yan. May police report kasi yan. Kailangan.
Report yan.
Kasi ano yan, para walang problema.
Para walang
Kompleto naman daw, sabi nitong mga ano, TMO. Itong mga TMO ko, sir. Ay, guys. Ayan. Kompleto naman ang papel ng magkabilang part. Kaya, ginawa nila ng police report.
Ba't yan?
Ito guys, sa kahabaan ng C6. Delikado talaga guys dito dumaan kasi sobrang tulin ang mga sasakyan dito. Ayan, mabibilis naman guys mag-rescue yung mga...
Yan, oh, murag, oh.
Ay kuya!
Bicolano. Yo. <laughs> Yung ang ganda, no?
Mabibilis ang mga sasakyan dito. Kaya ingat-ingat po sa lahat ng mga nakamotor kasi talaga konting sagi lang sa inyo. Talagang babalibag kayo. Ayan, hindi lang balibag. Buti na lang guys, hindi masyadong grabe yung tama ng mama. Kawawa naman. Padaan lang po kasi kami ng C6. Galing kami sa bagong bahay sa Wawa. Nadaanan namin dito sa C6 yung mama aksidente. Kalagitnaan ng Wawa at kalsada po. Yan ang mababait na mga rescuer ng Wawa Taguig. Guys. Ayan, mabait naman guys yung nakabangga sa kanya guys. Yan yung driver ng van na nakasagi kay kuya. Kuyang nakamotor. Yan ang driver. Pero mabait naman siya. Hindi niya naman tinakbuhan yung nakamotor. Pero sinundan pa namin guys kasi doon sa unahan natigil. Bait naman siya guys. Taga Antipolo siya. Sabi niya uuwi pa siya ng Antipolo. Kaya lang, ayan, nagkaroon pa ng problema sa daan. Kaya ingat-ingat lang po mga guys. At ingat sa inyong pagdadrive. Kaunting bilis ng mata at utak. Lahat po kailangan gumagana. Hindi lang pagmumotor lang, hindi lang kamay, kundi isip, puso. Yun. At mata. Yun guys. Yan po ang aking maipapayo sa lahat ng mga nagda-drive. Ito po ang kaganapan dito sa C6. Uwi na nila guys yung motor ng mama. Ayun. Ayun ang motor ng mama. Yung sa unahan na motor.
Ayan guys, sa wakas, natapos na rin. Okay na sila guys. Kaya pauwi na rin kami, guys. Maraming salamat. Bye-bye.